Wala nang intro-intro. Takbuhan na! Habulin niyo ako! Hello guys! Today on Roblox, tayo ay sa loob ng isang prison. Kaya tayo tatakbo, tatalon at iiwas sa sniper para makatakas. Okay? Ready? Come on, let's go! Takbo na tayo! Takbo na nitong isang to. Nakikita niyo ba yung red na yan? Iwasan niyo yan. Pag binaril yan ng sniper, boom, sabog. Tara na, dali, takbo na. Upya. Upya. Oh, slam dunk muna. 1, 2, 3, yeah! Ay, wala bola. Takbo, takbo, dali, takbo, dali. Bago, ay na, namabaril na siya. Opya, opya. Aray ko po, nadulas pa. Ay, takbo. Dudulas kami. Ang dami kasing kalat. Takbo, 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 takbo. Ayan na. Oops, kuha natin yung mga pera. Para may pambili tayo mamaya. Ang bilis tumakbo ng mga bacon na to, ah. Ano kaya kinain nito mga to? Oops, energy drink. Kuha tayo ng mga pampabilis sa takbo. Eto na, inom na ako. Mabilis na ako. Point, point. Aray ko po. Naipit. Upya. Takbo, talon, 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 takbo. Oop, di niya ako mababaril. Oh, para siyang kitikiti, oh. Oops, naupo pa. Ba't naman naupo dyan? Halika na, dali. Let's go, boys. The Bacon Gang. Oh, maipit tayo dyan. Ayan na, oh, pia. Malapit na tayo. Slide. Tan, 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 tan. Nasa rooftop na tayo. Sa si Chopper. Yay! Panalo kami! Ito yung kulungan, no? Ganito pala itsura ng kulungan. Meron silang gym. Diyan sila nagpapalakas siguro ng katawan. Tapos dito sila nagpipiknik. <laughs> Pwede pala magpiknik dito. Okay na, let's go. Takbuhan na! Tan-taran, taran! Bilisan niyo takbo, huwag kayo magpapahuli. Ayun na siya, oh. Sinisilip niya tayo. Ayun siya, oh. Dali, huwag kayo magpapahuli, ha. Ayun, nababaril na siya. Mag-ingat kayo. Ups, ayun na yung blazer niya. Inaasinta niya tayo. Galingan niyo. Hindi dapat tayo mabaril. Kundi tulog tayo. Takbo, takbo, takbo. Iwasan niyo yung mga obstacle. Oh, kaya, oy, nadulas siya. <laughs> Bacon, nakailag. Galingan mo, Bacon. Boy, ay, naku, tinamaan si Bacon. Sapul si Bacon dun, ha. Akyat, dali. Kuha kayo ng inumin dun. Ayun na naman siya, nababaril na naman siya. Mag-ingat kayo, tago, tago. Dito tayo. Kuha niyo yung mga pera, pambili din yan. Ayun siya, oh. Okay, sino kayo binabaril niya ron? Tago tayo rito. Dito tayo. Aray ko po.
Oh, sinabang niya si Bacon. Bacon, mag-ingat ka, lagot ka. Puk, sa si Bacon. Bakit kasi huminto? Takbo, dali. Mag-ingat ka. Ay, nababaril na siya. Takbo. Bacon, iwas! Buti na nakailag si Bacon. Tayo tayo dyan. Konti na lang. Isang floor na lang. Ito na pala. Bugbugin! Point! Point! Yun, winner! Talo siya. Anong meron dito? Contraband? Tara, tingnan natin kung anong mabibili natin dito. Brass knuckles, smoke grenade. Ano kaya magandang bilhin? Brass knuckles o smoke grenade? Brass knuckles? Sige, brass knuckles na lang. Para malakas ang suntok natin sa pulis. Tara na, takas na tayo. Tara, takbo na tayo, boys. Ang bilis nyo. Oops, ayun na yung bala nyo. Upya, akala mo matamaan mo kami. Hindi ba matamaan? Easy lang sa amin to, pero ang hirap ng obstacle. Parang OB. Kailangan mag-parkour. Opya, slide is the key. Aray ko po, nahulog pa sa hagdan, no? Takbo, takbo. Aray ko, nadulas pa, oh. Tago tayo sa mga puno. Opya. Aray ko po, nabaril niya ako. Grabe, ang daya. Nakalusot na ako, eh. Di bale, bawi tayo. Aray ko po, nadulas na naman ako. Hindi maglalagay nun doon. Opya, I'm safe. Kaya dali. Up, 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 up. Ayun yung mga kasama ko. Ang bibilis nila, oh. Oop, ako, slide, slide lang. Hindi ko na lang ako yung mga pera. Kailangan ko to. Oh, aray ko po, nahiwa ko. Ang sakit. Yeah. Oh, konti na lang, makaakyat na kami. Ayun na. Akyat. Point, panalo kami. Talo siya. Takbuhan na. Go, Bacon. Galing ni Pizza Boy, oh. Point. Ang usok. <coughs> Oh, ayun na siya. Boy, sa pool. Naku po, sa pool siya. Takbo, akyat, dali. Magaling ang sniper. Ayun na naman, ayun na naman. Point, sa pool na naman siya. Oops, tago tayo dito. Di mo matamaan. Daig na matalino ang matching. Aray ko po, aray ko. Two hits combo, aray ko. Grabe, ang dami tama dun ah. Magaling na sniper to ah. Kailangan mag-ingat. Pero importante ang money. Money is life. Op, slide. Slide lang katapat mo. Pag ganyan kagaling ang sniper, kailangan tumalon at mag-slide lang. Huwag kayong matatakot dyan. Sige, box boy. Takbo. Mag-ingat ka. Andiyan siya. Dali, ayun siya. Inaabangan ka niya. Nice one. Go, yeah. Ayos. Malapit na tayo. Isang floor na lang.
Galingan natin, kain natin to. Bugbog sa atin dyan. Kuha niyo yung mga pera. Kaya, ninja moves, oh, aray ko po, ah, pinasabog niya lahat. Ang galing niya. Saan tayo ron, pero kain natin yan. Nanalo tayo. Op, tago-tago. Bebelat. Op, galingan nyo, yan. Lituhin natin siya. Pagsama-sama tayo, malilito yan. Op, di niya sinababarilin nyo. <laughs> Yari ka na ngayon. Nandiyan na kami. Humanda ka. Ito ang ganti ng api. Op, nahulog pa. Dali, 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 dali. Akyat na. Boxingin! Boing, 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 boing. Boom, durog! Winner kami! Ano ba pwede bilhin dito? Tayo ng energy drink. Tsaka papataas ng talon. Yan. Breakfast muna tayo. Para may lakas. Kasi walang pagkain dito eh. 1v1. Ayan, tara dali. 1 versus 1. Sino mas magaling? Tingnan natin. Pasabugin natin to. Lumapit siya. Ayun siya oh. Kumukuha siya ng pampalakas oh. Umiinom pa siya. Ayun na, lalabas na siya. Aabangan ko siya dito. Para sabugin ko itong pulang to, pagpalapit na siya. Para masabugan siya. Ayun na siya. Ano, dito na lang. Point. Ako, nakaligtas. Ito kaya. Ah, dito. Point. Ay, nakalusot. Ang galing niya. Dito naman tayo aabangan. Andiyan na siya. Boom! Sabog. Durog siya. Ayun na naman siya. Point. Ay, nakalusot. Ang galing niya ang ilag ah. Ay, no, humarang. Ano lang. Boom! Ay, di siya tinablan. Ang bilis niya tumakbo ah. Ah! Pero di ako magkapatalo. Andiyan na siya. Boing! Sa pool! Kailangan ko siya palampasin dito. Oops, nakalusot. Ah, teka, teka. Boom! Headshot! Sa pool. Diyan ka lang. Di ka pwede makatakas pag ako ang pulis. Ako ang bantay. Ako ang nakila bantay. Ako ang pulis pangkalawakan. Sabog ka. Puig, ay nakalusot na naman. Boom! Headshot! Kala mo ha. Diyan ka lang. Point, sa pool na naman. Sabugan siya. <laughs> Hindi siya makaalis doon. Uy, uy, nakalusot pa. Dito, dito tayo abangan. Lapit ka na. Boom! Nasabog! Sabog ka na. 12 seconds na lang. Hindi ka na makakatawid. Point! Sa pool na naman. Hindi na siya umilag. 5 seconds. Manalo na ako. Point! Sa pool. Okay, I'm the winner. Sa pool. <laughs> Tatakas ka pa ha. Not in my watch, boy. Eto. Oops, ako ulit sniper. Kaya ko kaya to? Ang dami nila. Sana kaya ko silang pigilan lahat. Bawal tumakas. Point. Naku po, wala masabugan. Next try. Dito ulit. Buy, may sabugan. Dalawa. Teka rito. Boom. Nakapagtago siya. Ang galing. Ayun siya, oh. Ang bilis tumakas. Ah, sanay na sanay tumakas. Siguro masamang tao talaga sa totoong buhay. Bangon lang dito. Saan sila? Nag-aakyatan na sila. Delikado ako. Andiyan na sila. Parating na sila. Ayun yung mga tumatakas. Pasabugin ka to. Boom! Ayun, sabugan sila. Tatlo na sabugan. Kaya may mga tumatakas pa. Ang bilis nila. Apat. Point. Nakaligtas. Ang galing. Ang galing niya. Isang floor na lang. Lagot na ako nito. Ang hirap niyang barilin ah. Point. Hindi siya nasabugan. Last chance ko na to. Ayun, naligsot. Ay, grabe. Nakaakyat siya. Lagot ako. Dali, dali, dali. Point. Naku po, ang hirap tamaan dito. Try ko nga to. Boom! Ayun, nasabugan siya. Makulit ka, ha? Kaya lang, nandiyan na sila. Point. Naku po. Ayun na, nakatakas na. Bibilisan nila. Point. Andiyan na, ang gagaling na nila. Nakalusot na isa. Dalawa. Lagot ako. Tatlo na yung nakalusot. Oh no, andito na sila. Bagong sulputan na yung mga yan dyan. Ayan na. Parang mga ipis. Ayan na. Tapakan, tapakan. Point, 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 point. Point, point. Aray ko. Point, point. Aray ko, sinusuntok nila ako. Point, point. Talon. Talon, talon pa. Aray ko po. Aray ko po. Huwag kayo manuntok ng pulis. Pulis ako. Aray ko po. Aray ko po. Aray. Basag. Okay, talo ako. Congratulations. Tumakas na kayo. And that's it. Ang saya. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to press like and subscribe. Magkita-kita muli tayo. Bye-bye!